This movie is rated R-18. It may contain themes, language, violence, nudity, sex, horror, and drugs which may not be suitable for children below 18 years old.
Alright, viewers, ngayon naman ay pag-usapan natin ng R18 or Restricted 18. So, obvious naman, di ba, na 18 years old and above lang po ang pwedeng makapasok sa sinihan, kaya huwag kayong pasaway. Ha? Huwag kayong pasaway. Okay, kalma na. So, dito po sa R18, lahat na po ng klase ng tema ay pwede niyo na pong mapanood. Maliban lang po sa mga palabas o yung mga pelikulang minarkahan ng X ng MTRCB. Sa mga pelikulang ito, mahalaga na malinaw yung bawat context at yung proseso sa paglikha dahil kadalasang tinatalakay at pinapayagan na po dito yung anumang pahayag at pahiwatig po na may kaugnayan sa mga paksa o aktibidad na sexual, makatotohanang karahasan, yung mga sobrang nakakatakot, pati na rin po yung paggamit ng illegal na droga. Ngunit nararapat pa rin po na yung makita natin o yung mapanood po natin ay hindi lamang panghihikayat lang, kundi dapat ay hinihingi po, tumutugma at kinakailangan po sa istorya ng pelikula. Shaira Diaz po, ang inyong intern on duty dito sa MTRCB.